Sa balat ng radyo ang ating ay rekado. At uh, bumili lang ako ng pusit mga idol. Ang ginawa ko ay gagawa tayo ngayon ng relyenong squid or pusit. Ilabas na ang ating mga kailangan, ang mga ingredients, ang mga sangkap, bawang na tinadtad. Dapat maraming bawang yan, idol. At saka may kamatis, at saka meron ding bell pepper, at saka tinadtad na karne ng baboy. O kaya naman ay yung uh, ground pork. Kahit konti lang na pagtingin. Okay, tinadtad na carrot, at saka tinadtad din na keso, at saka egg na binati ni Idol, at saka uh, isang kutsara ng toyo. Ayan, mainit na naman sa labas. Salt and pepper sa panlasa at dalawang kutsara na mantikilya. Ihanda ang pusit. Linisin lang ito mga idol. Next. Kaya punutin ang katawan. Ilagay ang uh, lalagyan ng palaman. No? Papalamanan natin siya. No? Tanggalin natin yung ulo tapos papalamanan natin sa ating minekos-mekos na Uh, ingredients mga idol na pinaghalo-halo natin. At pagkatapos niyan mga idol ay ipiprito natin or i-grill. Tusukin lang natin, ibabalik natin yung ulo, tutusukin natin ng ganun. Oo, tapos uh, yan ha, para mas maganda yung presentation. And then i-grill natin or uh, i-steam, depende kung gusto mo ng grill, kung gusto mo ng steam. Si ano, si Fiona gustong-gusto ng nag-grill palagi. Yan, kaya kaya't nalatatik ang kanayon nga matuntuno ni Fiona. <laughs> Mga taga Imelda Strangos dyan sa may Batac City. Yan. At eto na, oh, idol, pag naluto na, pwede rin siyang gawin parang adobo ang luto. Pero sa ating picture kasi, sa ating larawan, ay uh, para siyang adobo mga idol. Ganyan ang masarap na uh, relyenong pusit. You're gonna love it and you're gonna try it. Laging tatandaan, kumain lang tayo ng tama para laging healthy and yummy. Magandang afternoon in advance na, no? Super init talaga, idol. Ingat-ingat sa lahat ng mga nasa B I.
May pasa akong mga damgo.